Okay, ito mga sir, meron naman tayong uh, gagawin na version two at ibababa natin yung makina. Uh, start natin mga sir para maparinig ko sa inyo kung bakit natin to ibababa yung makina nito. Yan yung kilometer niya mga sir. Yan, seventy thousand eight hundred twenty-nine. Tapos pa-under mo, labas na kagad yung battery indicator. Okay, yan po yung tunog ng makina niya mga sir. Punta tayo dun sa may part ng uh, C V T kasi tinanggal na natin yung pulley. Yan, yan yung gagawin natin mga sir. Yung tunog na yan. Yung uh, tunog na yan mga sir, dahil yan sa sigunyal na makalampag. Yan po yung makalampag na sigunyal. Off natin. Tapos kapag uh, inalog naman natin yung kanyang sigunyal, ayan, pakalog natin para hindi sumasabay yung ating camera. Ayan, pag mo. Tandaan mo lang, ayan o. Hmm? Ayan, gumagalaw. Nararamdaman mo naman pagka ginugot mo siyang ganon, ganon gumagalaw. Tapos pagka tinaas, up and down mo naman siya, nagkakaroon ng din ng play. Kaya yun ang ano, yun ang nagkukos ng ingay kapag ka pinaikot mo na siya or pinaandar mo na siya, nagbabibrate na siya. Kaya ganoon na lang kung bakit uh, pag umandar siya, ganoon yung tunog niya. Kaya matik yan na magpaghihiwalay natin yung makina nito mga sir para matanggal natin yung sigunyal. At kapag ka nagkaklas naman kayo nito mga sir, segregate nyo lang yung mga pisa, double check nyo mabuti yung uh, mga sumasabit kapag ka pinaghihiwalay yung makina saka yung kanyang uh, chassis. Yan yung gagawin natin mga sir para makita natin. Bali, shortcut natin yung ano, yung gagawin natin. Hindi ko na ipo-full video kasi hahaba lang yung ating video kapag uh, pinul natin. Kaya paghiwalay muna natin yung makina saka yung chassis niya. Okay, ito mga sir, naklas natin yung uh, chassis sa makina. At uh, naumpisa na rin natin kapulong, natanggalin yung block saka yung cylinder head water pump. Tapos ngayon, uh, tatanggalin natin dahil natanggal na rin na yung uh, crankcase bolt niya para makita natin. At uh, maglagay kayo ng pansalo doon sa ilalim para uh, hindi tumapon o hindi kayo magkalat ng langis. Ayan. Gamit lang kayo ng rubber mallet mga sir.
Yan. Habang uh, tinatanggal yung isang crankcase, sumasama na yung ano, yung uh, sigunyal na dapat hindi yan dapat sumasama. Ayan, no? Naiwan agad yung bearing niya mga sir. Tapos testing natin doon sa sigunyal niya. Or doon sa ano, bearing pala. Testing natin na dapat kapag ka, ano, hindi natin basta-basta mailulubog yan o may sasagad. Yan, ayan, yan. Isa pa. Hmm. Tanggal. Yan, nahuhugot na. Yan yung ano, yan yung nagpapaingay mga sir. Kumakalampag na yung sigunyal. Tumatama na doon sa bearing. Yan, tapos lilinisan na natin yan. At uh, dadalhin na naman natin ang machine shop yan mga sir, para maayos. Ito na mga sir, pagawa na natin yung uh, sigunyal ni uh, Click version two na one two five. Yan yung kanyang uh, chassis. At uh, ito na yung kanyang connecting rod. Yan, pagawa na natin. Tapos ito, yan, pitad na pitad na. Hindi tulad nung una natin kalasin to. Iganon, ganon, ganon ni Kapulong, saka ganon ganon niya, nahuhugot kagad. Ito, hindi na, pitad na pitad na.
one five five pa rin pero naka ano siya. Meron siyang pumapasok na ng
Yan. Tapos lalangisin niyo yan para maganda yung banat. Tapos, uh, ilulubog nga natin bago natin mailubog yan kasi hindi naman talaga total itong mailulubog. Testing natin mga sir. Ayan. Hindi nyo po yan mailulubog. Yan, hindi nyo po mailulubog yan. Kaya obligadong uh, papainitan natin ng butane para mas maganda at uh, mailubog natin kaagad. At uh, hindi rin mabugbog yung ating bearing. Kaya simulan muna Kapulong. Painitan muna. Ayan. Ginamitan na ni uh, Kapulong ng uh, butane. Siyempre, painitin natin yan sa loob ng fifteen minutes or to twenty minutes na painitin natin. Basta lagyan nyo siya ng uh, langis bago nyo siya painitin para hindi ano, mangitim. Ayan, shortcut na natin para hindi na umabala yung video natin mga sir. Diba Kapulong? Hmm, okay, lubog nyo na. Yo. Ako na agad. Tapos, palamigin mo na lang konti, lalagyan natin ng paste. Saka, ibabalik na natin yung kanyang uh, kabilang crankcase. Yan, palamigin muna natin. Meron din tayong top overhaul. Ayan, meron din tayong uh, A D B na naiwan yung makina, naghiwalay. Nauna yung chassis.
Tangina ang mahaba na
Ayan mga sir, lagyan natin ng uh, sealant. Dapat i-double check nyo mabuti. Dapat wala siyang laktaw. Para iwas na ano sa linkage, kasi napakahirap kapag uh, dyan yung nagkaroon ng leak. Mapapaulit tayo. Medyo marami na naman kakalasin. Ganyan uli mangyayari.
J M K Moto Garage.
Ayan, tama sir, tapos na natin yung makina ni Honda Click na one two five version two. At uh, sinabi na rin natin yung ano, yung kanyang uh, drain plug. Dahil sobrang higpit, dahil na-thread na, halos napudpud na yung ulo. Kaya ginawa ko na lang, winilding ko na lang siya kasi naka-hiwalay naman na. Sinabay na rin natin. At uh, meron na siyang ano, ng drain plug. At uh, isasalpak na natin yung mga sir. Okay, salpak niya. Para makuha na ito ngayon kasi bukas wala tayo. Nakachupon ka na naman.
Kaya nga, marami na lang.
Hmm.
Yung mga, ano, agahan na lang dun bukas.
Hmm. Pero mga sir, pagsama na natin yung makina, saka yung chassis, at uh, ibabalik na lang natin yung kanyang mga uh, cover, throttle body, magneto, radiator, sa mga sensor. At yung panggilid, ayan, ibabalik na rin natin yan. Ayan, mga sir, natapos na rin natin yung ano, yung uh, click na one two five na makalampag. Ayan, di na siya makalampag ngayon mga sir. Kasi napagawa na natin yung kanyang uh, sigunyal. Uh, timing na timing na uli. Uh, pwede nang makuha ito mga sir. At uh, okay na okay na siya. Smooth na yung takbo niya uli. At yung tunog. Yung maingay lang dyan yung ano, yung uh, two drive bearing. Yun lang. Ayan, dito na nagtatapos yung ano, video natin sa one two five na ito mga sir. Ayan, sa mga nais magpagawa, ano, sadyain nyo lang po ako rito. Or tawagan nyo po ako sa number. Minsan uh, late po kasi ako mag-reply sa ano kasi busy po lagi mga sir. Okay mga sir, salamat, salamat, salamat.